Ayan. Ayan, bibisitahin ko lang po itong kung saan nakalagay yung mga barya ko. At makikita niyo po mamaya-maya yung kuweba dito. Ayan, at ayan, para na akong mukhang mangyan dito at ang itim-itim ko na at wala na akong katigil-tigil sa paglalakad. At ito, naisipan ko na bisitahin itong pinaglagyan ko dati ng mga barya ko. At mamaya-maya lamang po ay makikita nyo. Ay, grabe. Ayan po. Makikita nyo yung bundok ng bato na ito. So, mamaya po makikita niyo yung mismong bunganga ng kuweba. Ayan. At yan po yung may mga kwan po tayo dito, may mga bantay din po tayo dito para masigurong walang makakapasok na ibang tao. At lalong-lalo na yung walang makakapunta rito mga politiko dahil ito, alam niyo naman, itong mga politiko na ito, pag <laughs> nakaamoy ng barya-barya ito, abay, <laughs> sugod na itong mga yawa ng mga politiko na ito. Ito yung sinasabi ko na wag na lang sila magnakaw sa kaban ng bayan, ako na lang magbibigay sa kanila. At sisiguraduhin ko dito sa mga barya na nandito ay sobra-sobra na sa kanila. Kahit pa 1,000 beses silang ipanganak sa mundong ito, ay hindi na sila magugutom kung magsabi lang sila sa akin. Wag na lang nilang pagnakawan yung taong bayan na yung nagiging sanhi ng kagutuman ng marami nating mga kababayan. Ayan na po yung malapit na po tayo sa butas ng kuweba. At yan po yung unang butas ng kuweba yan. Ayan, dun po. So, yan pong butas ng kuweba na yan, maliit po dito sa bukana. Pero napakaluwang po yan sa loob. At hindi na nga lang ako, hindi ko na lang ipapakita yung loob niyan dahil masyado pong napakainit ang panahon. Ay masyado pong mainit at ito nga sunog na sunog na ako.
Yan po yan. So maliit po ang kanyan, wala talagang makakahalata dyan na yan pong butas ng kuweba na yan, pag nakapasok po kayo dyan, ayan po yung napakaluwang sa loob. Ang dami pong kwarto yan, ang dami pong mga tawag dito, yung mga division yan. So yan, ito po, magmula po rito sa butas ito, tatagos po kayo doon sa kabilang bundok naman. Yan po yung tatagusin niyo yung kabilang bundok naman. So napakalayo po, mga at least mga 5 kilometers po yung lalakarin ninyo dyan para makatawid kayo doon sa kabilang bundok. Ayan, at hindi ko na po pinarinig dyan yung original na boses ko dahil ma-detect po tayo pagka ganun. So dito mag-isip na lang sila, hindi ko nga po pinapakita yung kabuuan itong mga bundok ng batong ito para sa ganun ay hindi ma-detect ng mga kawatan ng mga politiko, <laughs> dahil pag na-detect ng mga kawatan ng politiko, nako, kukuyugin ako dito. Anyway, yun pong itinuturo ko na yan, yung isang butas pa ng kuweba. Yan po yung yan. Yan po, mga doon po sa unang butas ng unang pintuan ng kuweba, tatawid po kayo doon, mga 5 kilometers po yung lalakarin papunta po doon sa kabilang bundok. Ayan. So, yun po yung sinasabi ko na yan. Yan na, doon tayo sa kabila. Para na rin ako mangyan ay. Pati yung pan ko, ang itim-itim ko na. Hindi ko na po, dito sa isang butas ng kuweba na ito, yan po yung pinasok ko po yan, pero hindi ko na ipapakita sa inyo, kinat ko na po yan. At pinasok ko na po yan dahil gusto kong masiguro kung nandyan pa yung mga barya ko. Ay nandyan pa naman. Oh, magkaiba po yan na kwan, butas yan. Pero pumasok po kami dyan, pero hindi ko na po binidyo dahil unang-una, sabi ko nga, pagka baka maglaway at di kaya magiging parang asong ulol itong mga kawatan na politiko nito pag nakita nila kung yung mga barya ko rito na masasabi natin kwan, talaga namang makaka ano to tawag dito? Parang mga asong ulol ito na maglalaway ito mga kuwan na ito. Kaya ganun na lang ang sinasabi ko nga rito, kung sila lang itong mga kawatan na ito ay hindi ko uurungan itong mga animal na ito dahil alam ko mga patay gutom yung mga kuwan na yan, yung mga politiko na yan. At kaya yun ang madalas kong sinasabi rito na kaya kong bayaran ang mga buhay nitong mga animal na ito. At anyway, mahirap naman masyado tayong magyabang na magyabang. At pero ang sinasabi ko lang dito, kahit pa magkaroon ng isa lang po din ito sa mga lugar ko na pwede kong pagdalhan ng aking mga followers at mga subscribers kung sakasakali. At dito kahit na ihiwalay namin itong Mindoro dyan sa Pilipinas eh, sa Manila, eh, kayang-kaya namin mamuhay dito eh. Kasama itong mga mga subscribers, mga followers ko. Yun yung sinasabi ko. Dangan nga lang at talagang hindi ko pwede talagang ilabas itong mga barya ko na ito dahil sisiguraduhin ko na talagang nako. Ayun nga lang, nakapulot ng kwan lang eh. Belt lang na taga Samar ba yun? Na nakabakho lang ng belt ng na ginto. Kinumpis ka ba naman? Nilagay diyan sa museum. Ay di lalo na ito. Ay napakarami itong kwan na ito. Well anyway, basta ito po, pinakita ko lang po pero hindi ko na po pinakita yung kabuuan dahil nga po sabi ko nga na tiyak na itong mga politikong ito ay maglalaway na parang mga kwanto, parang mga asong ulol ito. So, yan ang kung ako ay napagkatiwalaan, ibigay sa akin ito or ipagkatiwala sa akin itong mga barya na ito, ay dahil siguro naiiba naman ako dito sa mga politikong ito, ng mga kawatan na ito, walang ginawa kundi mangawat sa bayan.